Kumusta na po kayo mga kaibigan? Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa barya, sapagkat napakaraming mga kolektor ngayon na nagkakandara pa para hanapin ang mga baryang ito na hindi natin alam na isa o dalawa sa mga ito ay nasa bulsa natin pala. Sayang naman kung wala kang idea kung magkano ito. Kaya panoorin ang video na ito hanggang dulo para malaman mo kung ano-ano ang mga ito. Kung isa man o dalawa sa mga ito ay hawak mo ngayon ay maswerte ka kaibigan, sapagkat pwede mo siyang ibenta sa tamang presyo. Subalit kung hindi ka kontento sa presyo ngayon ay itabi mo yan sapagkat taon-taon ay tumataas ang presyo nito. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking munting channel, sana mag-subscribe ka na rin. Okay guys, magbibigay tayo ng mga update sa mga bagong pera na ginagamit natin ngayon na mayroong mga value. Una po ay dito tayo sa five centavos. Ayan po, yung mga ganyan. Pero ang hinahanap dito na year ay year two thousand seventeen lamang po. Year two thousand seventeen. Yan. two thousand seventeen, nagkakahalaga siya ng one hundred to three hundred pesos depende po sa coin condition. Kapag kaganyan po, kapag ganito po bagong-bago siya, ay pwede natin siyang maibenta ng hanggang three hundred. Kung hindi po kayo kontento sa presyo, ay tago nyo yan dahil taon-taon ay tumataas ang presyo ng mga coins na ito. Okay guys, next tayo sa ten centavos. Ito naman ang ten centavos. Ito, yan mga ten centavos na yan. Yan guys, yung ganitong klaseng barya ay binibili po ng mga kolektor. Ito po yung mga specific na tao na hinanap sa mga baryang ten centavos, year two thousand. Year two thousand po, yung ganitong barya, ten centavos. Year two thousand and year two thousand three and nineteen ninety-eight tsaka nineteen ninety-nine. Sa year two thousand and two thousand three ay nagkakahalaga siya ng four hundred hanggang eight hundred pesos, depende po sa coin condition. Kapag ka maganda siya, kapag katamtaman siya ay four hundred. Kapag ka bagong-bago siya, makintab, para mga ganyan, ay maaari natin siya maibenta ng worth of eight hundred pesos. Okay? Tapos na po tayo sa five centavos and ten centavos. Dito naman tayo sa twenty-five cent. twenty-five centavos na maaring andyan sa bahay nyo ay naka-stock lang, ay pwede natin siya maibenta ng mahal na presyo. Pero ito guys, ang bago dito ay umaabot ng one thousand pesos. Pero yung mga specific na taon lamang po ang pwede natin maibenta. Ito guys, ang two thousand six ay pwede natin siyang maibenta ng six hundred pesos hanggang one thousand pesos. Depende po sa coin condition. Okay? Meron pang isa, two thousand five. two thousand five siya. Nagkakahalaga siya ng two hundred hanggang eight hundred pesos. Okay? Yan guys, depende po siya sa coin condition. Kapag kay mga ganito, yung bagong-bago, ay maaari natin siya maibenta ng hanggang eight hundred pesos. Okay? Ito naman tayo sa piso guys, sa mga ginagamit ngayon na pwedeng andyan pa sa inyo. Okay? Ito, piso na ginagamit sa ngayon ay ang hinahanap na year ay year two thousand five hanggang five hundred siya hanggang one thousand pesos. Okay? Yan, depende po sa coin condition. Yan. Diretso naman tayo sa five pesos. Okay? Sa five pesos naman, yan, itong mga five pesos na ito, ang hinahanap naman dito ay year. Ito yung mayroon ding mga value na five pesos guys. Magbibigay lang ako ulit ng update. Itong mga ganitong coins. Yan, mayroong value yan pero magbibigay pa ako ng update. Masyado nang mahaba ang video natin. Dito lang tayo sa ordinary na medyo marami-rami ngayon sa merkado. Ayan guys, sa five pesos, ang hinahanap ngayon ng mga kolektor ay year, year two thousand six. Okay? two thousand six and two thousand seven at two thousand eight. Yan po ay nagkakahalaga ng one thousand pesos hanggang one thousand five hundred. Okay? Depende po sa coin condition. Ayan. Meron din hinanap dito na nineteen ninety-six sa five pesos.
At saka nineteen ninety-eight. Ang nineteen ninety-eight ay meron siyang mint mark. Mint mark dito nakalagay. Yan, yung ganyan. Mayroong mint mark. Then mayroon ding nineteen ninety-six. Kung sa nineteen ninety-eight ay mayroong mint mark, ay sa nineteen ninety-six guys ay kailangan wala siyang mint mark. Nagkakahalaga siya ng six hundred hanggang one thousand pesos. Okay? Okay, punta naman tayo sa sampung piso. Punta naman tayo sa ten pesos. Ito lang yung mga ibibigay kong update, yung mga karaniwang ginagamit. Pero ito guys ay hard to find na siya. Pinapauna ko na sa inyo dito sa Metro Manila sa mga nakolekta kong barya. Sa limang piso at sampung piso ay sa kasamaang palad ay wala pong wala po akong nakita kahit isa sa mga nakolekta ko. Yan. Sa sampung piso ay ang hinahanap naman ay two thousand seven at two thousand nine. Okay? Ito naman ay nagkakahalaga ng two thousand hanggang five thousand pesos. Depende po sa coin condition. Okay? Ito ay hard to find na guys, itong sampung piso na sinasabi kong two thousand seven and two thousand nine. Napakahirap na po hanapin yan. Kaya kung meron kayo, kung ayaw nyo ibenta sa ngayon, tago nyo yan dahil araw-araw or taon-taon ay tumataas ang presyo.
Okay guys, bago po natin tuluyang tapusin ang video na ito, ay mahigpit kong ipinapaalaala sa inyo na kung sakasakali man mayroon kang old coins or anumang mamahaling coins na mayroon ka, ay huwag na huwag po natin lilinisin ito. Hayaan po natin siya sa kanyang orihinal na itsura. Kung hindi, mas lalong bababa ang value nito. Okay? Guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking munting channel, sana mag-subscribe ka na rin. Sama mo na rin ang notification bell para ma-update kita sa mga susunod na ida-download natin. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.